From Italy.
Oh, from Italy, oh.
From Italy. Ayaw magpakawala ah.
Yan, yan. Ano laman yan?
Natawanan tayo ni Ray Malaysia. Yan po, binigay ni vlogger. Ayun ko kung ano laman. Ayun po.
<laughs> Selfie stick lang pala.
Binigay ni vlogger.
Hatid muna natin ang ating mga pasalubong sa ating mga kaibigan. Hatid lang natin itong mga to. Yan guys. Ito yung mga pasalubong natin. Ayan, no. Hatid lang natin yung ating mga pasalubong. Yan. Pasalubong natin mga seaweed. Seaweed to, seaweed. Pambalot ng tawag nito. Yung sushi. Hatid lang natin to guys. Para naman ano.
Siyempre!
Yan. Wala tayong pera pambili. <laughs> Thank you.
Thank you, thank you.
Ayan eh.
Sarap yarn! Ang ganda! Hindi mo kay Jackie, thank you. Sarap yarn!
Kay Jackie Ben, akin yan.
Kay Jackie. Sabi mo, sabi mo, thank you.
Birthday ni Alex niyan, bibigyan natin ng Toblerone nun. Laki oh.
Ayun, laki.
Laki, di ba?
<laughs> Laki.
Ito yung ano eh. Nagbigay sa akin Guyabano. Buksan mo na, Alex.
Ang binigay ni vlogger.
Kutsilyo.
Binigay ni vlogger.
Kutsilyo. Kutsilyo. Ganda pa ng pagka...
Tignan mo muna kung Toblerone yan, baka mamaya.
From Italy.
From Italy.
Oh. From Italy, oh.
From Italy. Italy mo. Italy mo. Itik naman ng balot.
Siyempre.
Parang ayaw magpakawala ah.
Yan, yan. Ano laman yan?
Natawanan tayo ni Ray Malaysia. Yan po, binigay ni vlogger. Ayun ko kung ano laman. Ayun po.
Selfie stick lang pala.
Binigay ni vlogger. Ayun po.
Selfie stick lang pala.
Binigay ni vlogger. Ano ba na laman, bossing?
Kasi si Eman, sabi, yung bibigay ni Eman, di ka binigyan eh.
Wala, hindi man lang nagbigay kahit isa lang. Ayun, ayan po, binigay, top player.
Yeah.
You know?
Ayun o, ganda po, salamat po, binigay, top player.
Oh.
You know?
Ayun o, ganda po, salamat po sa nagbigay.
Oh.
Toblerone.